Dolly and Friends!
Naglalaro si Dolly ng bola. Oh, saan napunta ang bola ni Dolly? Sino ang nagtatago sa mga palumpong? Ang mangkukulam! Nagiging makulit na naman siya. Nakakita si Dolly ng berry bush. Kay sarap ng mga berry na ito. Oh no! Lumaki ng husto si Dolly. At ngayon, si Dolly ay naging napakaliit. Thorny, naririnig mo ba si Dolly? Hindi niya naririnig. Ano ang dapat nating gawin? Tutulungan ng mangkukulam si Dolly na lumaki at ibalik ang kanyang bola. Oh, itong pilyong mangkukulam. Wala sa kondisyon sina Dolly at Thorny ngayon. Oh, naglabas si Tommy ng mga bula ng sabon. Kahanga-hanga! Oh no! Naipit si Tommy sa bula. Malapit na siyang lumipad. Phew! Naligtas si Tommy. Masaya yun! Ano iyan sa kamay ni Dolly? Sorbetes! Hindi maalis ni Dolly ang balot. Ang gulo! Sino ito? Si Thorny ito. Dolly, hindi ka pwedeng magtapon ng mga balot at balot ng candy sa kalye. Panatilihin itong malinis. Magaling, Dolly.
Si Dolly at Panda ay lumalangoy sa pool. Dolly, makipagkumpetensya tayo sa ski jumping. Naunang magsimula si Panda. Ang dami niyang talsik ng tubig. Pinili ni Dolly ang springboard kahit na mas mataas, mas marami ang tumalsik na tubig. Hindi magpapatalo si Panda. Ito ang pinakamataas na springboard. Tingnan mo, si Johnny na pulis. Tatalo na si Panda. Napakaraming talsik ng tubig. Panalo si Panda. Kumusta, Dolly? Si Thorny, Duckling at Dolly ay pumunta sa pool para maglaro sa mga bangka. Oh no! Walang tubig sa pool. Nakahanap si Thorny ng hose. Ngayon ay maaari nang magsali ng tubig si Dolly sa pool. Aling tornilyo ang dapat mong paikutin? Ang asul? Ang pula? Ang berde? Ang dilaw! Yay! Nakuha ko ito! Tumakbo sina Dolly at Panda para lumangoy sa pool. Oh no! Walang tubig sa pool. Ano ang dapat nating gawin? Kumuha tayo ng mga balde at punuin ng tubig ang pool. Oh, kaunti lang ang tubig. Sino ito? Si Johnny na bumbero. May marami siyang tubig. Johnny na bumbero, punan ang pool ng tubig.
Salamat, Johnny na bumbero! Oh no! Ang pwesto ng sorbetes ni Panda ay ninakawan. Si Panda, Dolly at Tommy ay naglaro bilang mga cowboy. Si Dolly ang sheriff. Binaril niya ang kriminal na si Tommy na nagnakaw ng lahat ng sorbetes. Ano ito? Ang inflatable na kabayo ni Tommy ay nawala ng hangin. Sino ang kumuha ng sorbetes? Si Indian Thorny pala. Ito na yung kumain ng lahat ng sorbetes. Si Thorny na Indian ay nagpapainit sa tabi ng apoy. Sino ang sumisigaw diyan? Si Tommy at Dolly ay naglalaro bilang mga cowboy. May ideya si Thorny. Ano ito? May kumuha ng bag ng kayamanan ni Tommy. Sino kaya ito? Thorny, kinuha mo ang aming bag. Kumuha kayo mga kaibigan. Magpainit tayo sa tabi ng apoy ng magkasama. Si Dolly na sheriff ay huhulihin ng kriminal na si Tommy. Pero ano ito? Tumatawag si Panda ng tulong. Iligtas niyo ako! Kinuha ni Thorny na Indian si Panda. Ayan na! Ang Indian ay nahuli ni Dolly na sheriff at ang matapang na Tommy ay nailigtas si Panda.
Salamat, Tommy! Oh, mukhang nakatakas si Thorny na Indian. Lahat ay nagdiriwang ng Halloween. Ginawa ni Nanay si Dolly ng kalabasang kasuotan. Oh, nakakatakot ang suot ni Tommy. Pero mas nakakatakot ang suot, mas mabuti.
Mm-hmm.
Oh, sino ito? Si Panda na nakasuot na vampira. Ang mga magkaibigan ay sumali sa kompetisyon para sa pinakamalaking kalabasa. Ang laking kalabasa!
Oh.
Paano ito dadalhin sa bakasyon? Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman.
Hmm?
Oh, napakaraming mansanas!
Hmm?
Hindi sila kasya sa dalawang bayong.
Hmm?
May naisip si Tommy.
Hey. Huh? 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 Hey. Hey. Hmm. Hey, hey, hey. Huh?
Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik.
Hmm. Hmm. Hmm?
Matulungin si Thorny.
Hey.
Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no! Anong nangyari kay Tommy?
Uh-huh.
Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin.
Huh? Huh? Hmm.
Hindi nga! Hindi pa handa si Tommy para dito.
Hmm.
Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin.
Huh?
Isa, dalawa, hila!
Huh? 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 Hmm?
At hindi na masakit ang ngipin. Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda.
Hmm?
Nakipagkita si Thorny kay Dolly.
Hey. Hey.
Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda.
Hey. Hey. Huh? Eh. Eh.
Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry.
Oh. Huh?
Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly.
Oh. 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 Oh.
Dumating si tatay at kinuha lahat.
Hmm.
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain.
Hmm.
Ngayon, pwede na kayong kumain. May trumpeta si Dolly. Kumusta, Tommy? Tingnan mo kung anong tubo meron si Dolly. Oh, tinakot ni Dolly si Tommy.
Hmm.
Uy, Thorny! Tingnan kung paano hinipa ni Dolly ang trumpeta niya. Oh, mukhang masama ang loob ni Thorny. Kumusta, mangkukulam? Baka magustuhan mo ang trumpeta ni Dolly.
What? Huh?
Hindi? Nakakahiya.
Oh, ang mga paru-paro ay lumipad para makinig sa laro. Haha! Ang mangkukulam at si Baby Dragon ay gumagawa ng mahiwagang inumin sa isang kaldero. Tinutulungan ni Baby Dragon ang mangkukulam.
What?
Oh, ano ito? Ito ang mahiwagang tungkod ng mangkukulam. Abracadabra! Oh, ang uod ay naging ahas.
Huh?
Aayusin na ng mangkukulam ang lahat. Ipagpatuloy natin ang paggawa ng mahiwagang inumin.
What? Eh. Hmm?
Oh, ang higad na naman!
What? Eh?
Ang higad ay nakainom ng mahiwagang inumin at naging isang magandang paru-paro. Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si tatay?
Mm-hmm.
Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam.
Hey.
Oh, isa itong totoong multo. Oh, ang pilyong mangkukulam na ito. <laughs> Si Thorny, Dolly at Tommy ay gustong gumawa ng barko.
Hmm? Huh? Mm-hmm.
Handa na ang barko. Maglakbay tayo. Ano ang dapat nating gawin? Ayaw maglayag ng barko. Dragon, tulungan mo kami. Yay! Naglalayag kami. Oh, talon iyan. Baka mahulog tayo.
Buti na lang nailigtas ni Papa Dragon ang lahat. Nagbabasa ng libro si Dolly tungkol sa mga bulaklak. Sino ang pumupunta doon? Si Thorny. Si Dolly at Thorny ay naghahanap ng mga bulaklak, tulad ng sa libro.
What?
Hmm?
Huh?
Eh? Mm-hmm.
Huh.
Hmm? Eh?
Oh, ano ito? Ito ay isang bulaklak. Huwag mong pitasin, malalanta ito. Kunan natin ito ng litrato. Ngayon, pwede na nating hangaan ang larawan ng bulaklak. Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola.
Mm.
Oh, nahulog sila! Alam ni Thorny ang gagawin.
Hmm. Eh? Hmm?
Oh no, masyadong maikli ang hagdan.
Hmm. Hmm.
Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay! Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny! Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy. Ayan na naman ang bola. Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ang mga halaman.
Huh?
Huh? Oh.
Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing!